Ayan, magandang araw po sa lahat. Welcome back to my vlog. Ayan, isang video naman guys, papamalas natin sa inyo kung paano yung pag-adjust ng apoy, ano. Ayan, di bali dire-diretso lang tayo, ano guys, dahil mayroon isang consumer na nagtatanong na ulitin natin yung video natin na pag-adjust ng apoy dahil yung iba talaga mga consumers ay hindi nila makuha kung paano yung pag-adjust ng apoy, ano. At papakita rin natin sa inyo kung hindi naman siya madala sa pag-adjust ng apoy. Ayan, may iba pa tayo papakita sa inyo, ano. Ayan. Di bali, ito nga, isinit na natin. Ayan, ano. Ayan, nakasit na yan dito. At papakita natin sa inyo kung paano nga yung adjust ng apoy. Ayan, baliktarin natin to, ano. Ayan, focus natin dyan. Ayan. Kung nakikita nyo guys itong sa pinakapuno ng tribit, ano, dito lumalabas kasi ang apoy, nandito yung gas na nanggagaling. Ayan. Kung nakikita nyo yung parang orasan na yan, na umiikot yan, ano guys, ayan. Ito guys yung timplahan ng hangin. Dapat kasi yung hangin at yung gas, timplado, ano. Iikot-ikot lang natin to kung saan yung magtatama yung magandang buga ng apoy. Ayan. Kaya itong controller na to ng hangin na to, ito ay napaka-importante ano sa pagtimpla ng apoy ng isang gas stove na gaya nito. Na karamihan, karaniwan kasing ginagamit ng mga consumers yung mga ganito, ano, yung mga yung mga timplahan ng apoy. Yung iba kasing model na gas stove, yung iba ay walang timplahan sila gaya nung ibang mga model. Ayan, ito. Ayan guys, ano, di bali nga itong sinabi ko sa inyo kanina, iikot-ikot lang natin to, ano. Ayan. Ayan, gaganyan na lang natin yan, ano. Kapag blong-blo na ang buga ng apoy, saka lang natin yung ititigil tong pihitan na yan, ano. Dahil karaniwang guys, kaya nag-iitim ang ating kaldero, kapag mapula ang buga ng apoy dito sa tribit, yun ang nagiging dahilan kaya mapula ang apoy, ano, ng ating gas stove. Ayan. Kaya dapat natin alam na pag-a-adjust ng apoy, ano, dahil nga yun nga sa ibang pag bumibili nga tayo, hindi na hindi sa atin to medyo napapaliwanag ng mga binibilhan natin ng mga gas stove, ano, yung pag-a-adjust ng apoy sa ating mga binibilhan na gas stove sa mga ibang tindahan. Ayan, yung sa iba naman nagpapaliwanag naman sila, pero kaya nagawa tayo ng video ng ganito para yung mga consumers na gumagamit nito, alam nila yung pag-a-adjust ng apoy kung mapula man siya o mataas yung apoy, ano. Ayan, di bali, baliktarin na natin, ano. Ayan. Di bali, sweet na natin to. Ayan. Try natin, ano guys, para makita nyo yung ganda ng buga ng apoy.
Ayan, kung napapansin nyo guys, mapula ang kanyang buga ng apoy, ano? Saka mataas ang kanyang apoy. Ayan, yan ang ating titimplahin, ano? Yung pinakita ko sa inyo kanina, ayan, yun lang ating gagalawin, ano? Ayan, nakikita nyo dito sa ilalim. Ayan, focus mo. Ayan. Iikot lang natin to dahan-dahan. Kung saan siya matama yung magandang buga ng apoy. Iikot lang, hanapin lang natin yan, ano? Medyo mahangin. Ayan, guys. Di bali, nawala-wala na yung dilaw niya. Ayan. Medyo hirap yung paglabas ng apoy, ano? Adjust pa natin ulit yan. Ayan, ano guys, medyo nawala yung <clears throat> pula ng kanyang apoy, ano? Kapag ganyan guys na medyo may mapula pa rin, ibig sabihin yung tribit niya makalawang. Ayan, ano? Ayan, patayin muna natin para hindi uminit yung tribit, ano? Kapag ganyan guys na hindi nadadala dito sa controller ng hangin, may pula pa rin na lumalabas dyan, lilinisan natin yung tribit, ano? Ayan, itong tribit guys, yung nilalabasan ng apoy. Ibig sabihin yan, yung loob niyan makalawang na. Kahit anong adjust natin dito sa controller ng hangin, tapos mapula pa rin yung buga ng apoy, sabihin makalawang yung tribit, ano? Kailangan natin alisin yung tribit o yung kalawang sa loob, ano? Ayan, pagkakalas nitong tribit, ano guys, di bali may lock yan dyan. Ito, may lock yan, ano? Ayan, medyo mainit na yan. Sapin na natin. Alisin natin yung lock na to, ano? Kasi lilinisan natin tong tribit. Ayan. Ayan, di bali naalis na natin. Ayan. Tingnan natin guys kung makalawang yung loob. Medyo mainit to, ano? Kaya ingat tayo. Pwede natin itong palamigin, ano? Kapag tayo maglilinis nito. Ayan, kung nakikita nyo nga, grabeng kalawang. Yan guys ang dahilan. Kaya yung pula ng buga ng apoy na hindi naalis. Ano, kahit anong adjust natin dito sa controller ng hangin, hindi naalis yung pula ng buga ng apoy. Ibig sabihin yung tribit, makalawang. Hmm, ayan. Oh.
Yan. Yan guys, din, isa rin sa dahilan kaya nagiging pula ang buga ng apoy ng isang gas stove, ano? Dahil marumi na ang loob nito, makalawang, hindi nakakalabas na ayos yung hangin niya o dahil dito sa kalawang, hindi natitimpla, no? Ayan, lilinis, tataktak lang natin yan. Lalo kapag matagal na ang isang gas stove, yan ang dahilan kaya nababasa yung loob, napapasukan ng tubig o mantika, kaya nagkakalawang ang loob, kaya nagiging pula ang buga ng apoy dito sa tribit, ano. Yan guys, kung nakikita, ang dami natin nakuhang kalawang, ano. Ayan. Yan, bali, baliktarin na natin to. Pagkabit ng ano guys, papakita natin tayo itong step by step, ano. Di bali may butas yan dyan, yung puno ng tribit, yan butas yan, ano. Ipapasok lang natin dito yan. Yan. Dito. Dito natin ipapasok yung puno ng tribit, ano. Ayan. Pagbabalik natin para alam nyo kung paano yung pagbalik. Ayan. Yan guys, papakita natin, ano. Ito, dito natin ipapasok. Ayan. Medyo mainit. Yan. Lagyan natin dito. Tapos balik na natin yung lock para hindi ito natatanggal. Ito, suot natin yung lock dyan. Yan. Hindi yan matatanggal yan, ano. Yan. I-try na naman natin ulit, ano. Yan, nakaset na yan. Ayan, di bali, timplahin na naman natin yung apoy, ano. Yung hangin. Mahangin dito sa amin guys, ano. Kaya, hmm, hangin. Ayan. Yan, kung napapansin nyo guys, yung buga ng apoy, gumanda na siya, no? Yung mga lumalabas na dilaw-dilaw na, yung mga nasusunog yan ng mga kalawang na natira sa loob ng tribit, ano? Ayan. Pero yung buga ng apoy niya, maganda na. Blong-blue na siya, mainit na na masyado, ano? Hindi gaya kanina, grabing pula. Ayan, iikot-ikot lang natin to, ano? Yung sa ilalim na adyasan ng hangin. Ayan.
Yan. Yan guys, yan. Ganyan guys na buga ng apoy yan, mainit yan, ano, na masyado yan, mainit na yan. Yan mga tira-tirang pulang yan, yan mawawala na lang yan, ano guys, dahil yung mga kalawang nga, ano, nasa loob. Minsan nga ginagawa ko nito guys, sinuhugasan ko talaga ito para malinis na malinis yung tribit, ano, para yung mga alikabok sa ilalim talagang malinis siya. Yan. Ayan, kung mapapansin nyo nga, maganda na ang ano niya, ano guys, labas ng apoy, blong-blue na siya. Yan. Ayan, ano guys, sana'y nagustuhan nyo ang ating video. Paki-subscribe, like, and share na lang guys, at pakipindot ang ating notification bell at pakisuportahan guys ang ating channel, ano. Ayan, hanggang dito lang po ang IPAMALAS T V, nagbibigay ng idea at kaalaman. Bye-bye!